Hey mga kapatid, it's me Remas Ampaso. So ngayon mga kapatid ay pupuntahan natin yung uh, sinend sa akin ng isa sa mga uh, four-piece member ng dito sa Pililla. Nawasak talaga yung kanilang bahay. So ngayon, pupuntahan natin, titingnan natin kasi mayroong nag something na nagbigay ng tulong. Kunti lang naman, pero dapat natin ipaabot sa kanila. Sa pag-post ko doon sa aking social media, specifically sa aking ano, basta uh, sa aking page, eh, nagkusang loob na magbigay. Ayun. Magbigay ng konting tulong lang. So ngayon, ipapaabot natin sa kanila ang tulong na yun. Okay? So, binigay niya ito ng ano, via GCash. Okay? So, at least man lang meron silang pambili ng basic needs nila. Okay? So, naway makatulong tayo ng kahit kunti lang.
A few minutes later.
So mga kapatid, so malapit na po tayong dumating. So papunta na po tayo sa kanilang lugar kung saan ang bahay ng ating beneficiary na talagang wash out talaga yung bahay niya. So malapit na po tayo mga kapatid. Stay, uh, stay tuned po tayo at makikita natin ang kanilang sitwasyon. So ayan, malapit na po tayo. Okay. So ayan na po. So that, dumating na po tayo mga kapatid. So ayan ang kanilang uh, lugar. Okay. Hey, good morning.
So, ayun, pupunta tayo dito para tingnan yung ano, yung bahay na giba ng ano, hangin dahil kay Ulysses. Wala namang baha dito, di ba?
Ma, ay sir, ano pa kung binaha kami?
So, hangin lang, no? So, walang hangin dito. Walang baha dito, pero may hangin.
Ulan lang po at saka yung hangin.
So, ang aso, hindi ba ito mangangagat? So, ayan yung bahay.
Ate Be! Si sir!
Ay, ano ate? Ni Ate Beth.
Lilibet po siya, Lilibet.
Si Ate Lelibet.
Yes.
Nobilita pala ang ano ko.
Lilibet Murab.
Good morning!
Good morning, sir.
Saan yung mga kambal mo?
Yan na, oh, nagkawalaan na yan.
<laughs>
Napakatibay talaga ng bahay namin, sir.
Nako, napakatibay talaga ng bahay mo. Ano?
Oo, ano ng hangin.
Ayan, yung bahay ni ate. Hmm. Nako po, kawawa naman si ate.
Oh, sir, sige na, sir.
Hmm. Anong sige na, sir?
Sige na, sir.
Anong gagawin mo?
Eh, Manghingi ako ng tulong sa inyo. Kayo naman na ano pa po.
<laughs> Na-report na ba ito sa munisipyo?
Hindi pa Na ano na po yan ng D S W D kahapon?
Na ano na po, na, ano na dito sa mga D S W D.
Hmm?
Kay Ma'am Des.
Na ano na dito sa D S W D sila.
Ah, ayan. So, yan.
Kinagiba din. Kaya lang, hindi pinabinta rin kasi nga mababasa kami sa
So, ayan po mga kapatid, ang bahay ni ate. Talagang wasak na wasak ang puso ni Nasima.
Ang talaga.
Naku, kawawa naman sila. Ayan.
Mga gamit nila, sir, sira-sira talaga lahat.
Oh.
Mga laki.
Made of kahoy lang naman ito, di ba?
Oo, kahoy lang.
Tagpi-tagpi.
Awa.
So, dito kasi ay hindi siya ano, hindi, hindi to malakas, walang baha dito, pero ang hangin ay malakas dito.
Hmm.
Ilan na nakatutulog dito?
Hindi nga kami magkasya, sir, eh.
Hmm.
Lima. Hmm. Pang-anim yung mga anak, oh. Ay, mga sanggol.
Hmm.
Hindi na namin na ano, sir, kasi ang lakas.
Sige po nanay, baka gusto mong may ano, sasabihin sa mga viewers natin. Ha? Huwag ka na mahiya. <laughs>
Baka pwede mayroong mabuting kalooban. Sana po matulungan niyo po kami. Alam niyo naman po ang bahay namin. Mahirap lang po kami. Single mother pa ako. <laughs> Marami kami dito nakatira sa isang kubo-kubo. Ngayon wala pa kaming pera nga ipapatayo sa aming bahay. Sana po matutulungan po kami ninyo. Ganito, ganito po yung nangyari sa amin. Lumakas ang hangin, di na kami nakapagligtas sa mga gamit namin. Kundi ang sinisigurado kong magligtas ang mga anak ko kaya ang lakas na po ng hangin. Ngayon ang nasisira sa amin, yung kuryente namin, Durabox, mga yung T V namin, yung electric fan namin, lahat-lahat, yung mga lamesa, lahat ng gamit namin, kahit mahirap lang kami, pero mahalaga pa rin yun sa amin. Kasi po, mahirap lang po kami. Ngayon, ito, yan, mga gamit namin, wala na kaming napakinabangan dahil sira-sira na. Ngayon, basa pa, mga unan, <laughs> mga higaan. Ayan, was out talaga sa hangin. Yung may magandang loob, kung sino naman pong tao nga mabuting kalooban, sana po matulungan niyo po kami. Kahit mga lumang mga gamit, mga sikanhan lang ng mga kahoy para maitayo namin ang bahay namin, unti-unti. Kung sana mayroon, tatanggapin namin sa mabu- sa magandang kalooban.
Ilan, ilan kayo dito, te?
Bali, ano kami? Walo.
Walo.
Hmm.
So, ayan po ang bahay ni ate. So, uh, humihiling si ate.
Ano na lang po. Kung sino man ang magandang loob, matulungan po na sa
So, Ilan ang anak mo?
Lima. Bali pito na dahil yan, may sanggol na dalawa.
Hmm. Ayan. So, ayan mga kababayan. So, kung mayroon kayong pwedeng itulong kay ate, ay nagsusumamo siya na tulungan siya. Napakahirap talaga na mawala ng ano, ng tahanan. So, ayan, dito na lang sila.
Sa mga anak.
Dito na lang kaya sumisilong.
Diyan po sila natulog kagabi.
Oh. Ay, meron palang prinsesa dito, oh.
Kilala nyo kaya ako?
Kaya nga.
Darating na bahay namin.
Mm. Ayan, so, ayan sila nakatira, oh.
Ayaw nila matulog kay Myra. Nahihiya sila.
Mm-mm. Kanilang ano, ito po ang kanilang pinagtulugan kagabi. Kawawa naman sila.
Ding gabi na, nagdingding pa dyan.
Mm-mm. Oh, kawawa naman si ate. So, sa may mga magagandang loob, kalooban, so pwede po kayo magtulong sa kanya sa pamamagitan ng ano, ng uh, kahit anong pamamaraan na tulong. Ayan. Kawawa naman si ate. So, ayan, malakas pa po ang hangin dito. Kapatid, kung kayo po ay gustong tumulong kay pamilya ni Ate Lilibeth na beneficiary ng four Ps, so huwag namin po tatanggapin yung mga tulong ninyo para makapagtayo agad siya ng bahay. So, yan po ang nangyari sa kanyang bahay. Okay, so sa may mga dang puso, yun nga yung sinabi niya na gustong tumulong, so open po ang ano, open po kami. So, i-P M lang po ako kung gusto niyo tumulong sa uh, pamilya ni Ate, Ate Lilibeth. Okay, so yun lang po mga kapatid at maraming maraming salamat. So ayun po, sinabi ni nanay na kahit anong anong tulong lang po, uh, kung maging cash man yan, so para may pambili rin sila o ang damit, mga kumot or kahoy, mga ganyan. So tatanggapin ni nanay.
Yung mga kumot, sir.
Okay.
Ano?
Importante ay mapatayo nila uli ang bahay.
Tayo tayo.
Okay, so yun po ang kakahingan ni nanay. Nakakaawa naman talaga sila. So ngayon ay may ano, mayroon kasing nanay na nagbigay ng ano, nag-post kasi ako kani kahapon ng sa social media ko. Tapos mayroong uh, magandang loob. Oo, na nagbigay ng ano, ng konting konting ano lang naman, cash, pero hindi siya malaki nanay ha. Okay, so ito tanggapin mo na nanay.
Okay. Salamat.
Ayan.
Salamat.
Oh, ayan.
Salamat sa tao sa amin nagbigay ng cash kahit konti, okay lang.
Oo.
Sana po pagpalain po kayo ng may kapal.
Ayan, so sige, magpasalamat ka sa kanila nanay, no?
Salamat.
Okay, so ayun, so maraming maraming salamat daw sa nag-donate ng oh,
Maraming salamat po sa inyong sa inyong lahat, kung sino ang magtulong sa amin.
ayan, okay.
Maraming salamat.
Okay, sige.
Okay.
So, uh, be strong nanay ha.
God bless. Oo.
Kailangan strong pa din ha, laban pa rin sa buhay.
Oo.
Ayan.
Marami pa nga Iwan, sir. Ah,
Oo. So ayan po ang mga apo ni nanay, oh. So kawawa naman po si nanay. Ayan.
One hour later.
So ayan mga kapatid, so tayo na po ay uuwi. So, binisita lang natin yung bahay ni nanay at saka nagpa-upload tayo ng konting tulong naman sa kanya.
Hi mga kapatid, maraming maraming salamat po. Napakagaan sa ano, pakiramdam pag tayo po ay nakakatulong sa ating kapwa na nangangailangan. So kayo mga kapatid, ganun sana ay ganun din tayong lahat. Ingat po tayo.
Bilis! So tayo na po ay uuwi. Woo! Ang lakas ng hangin! Natin alam kung ano ang nangyayari.
So mga kapatid, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel dahil ang channel na ito ay may meron pong advocacy na makatulong sa ating mga kababayan, lalo na sa mga mahirap. Maraming salamat po.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by